Hi guys, good morning. So pupunta ako ng ano clinic ngayon, magpapa-check up ulit. Nagpa-check up ako nung isang nakaraan, nakaraang araw pero hindi pa rin nawala yung aking ubo. So ayan guys, samahan niyo ako. Hi guys, so sasakay na ako ng jeep. So guys, nandito na ako. Dito ako dati nagpa ano, pa-check up. Dito nung nakaraan guys, ayan, di, dyan ako nagpa-check up. Katabi lang nito sa kabila. So dito tayo magpapa-check up ngayon. Dito sa ano, ayan. So guys, nine, uh, nine ang ano nila bukas nila. nine A M. So maghihintay pa tayo. Ngayon is eight A M pa. So maghihintay pa tayo guys nung ano, merong isang naka, merong isang naghihintay <laughs> din dito. Magla-line up tayo guys. So magpapa-check up ulit tayo kasi doon sa kabila, sabi ni Mudra ko, hindi daw ano, ba't hindi daw maalis? Kasi yung nakaraan pa naman yun. So sabi niya pa-check up ka ulit sa katabi ng ano, parang mas maganda yung sa isa. So ayun, check up na naman tayo. Ayan, hintayin natin magbukas guys. Hey guys, nasa doktor na ako guys. Ay sa ano, sa loob na ng ano, kaka-open lang nila. Nasa clinic ako. Hi guys, so nandito ako sa McDo. Ayan, tapos na ako.
三 五八，
Tapos na ako na gano'n. Okay.
四下铁后，铁后，誒嗰個火腿。
Yes, take out. Hey guys, so tapos na ako nagpa-check up and nandito ako ngayon sa McDo. So, ayan, nasa McDo ako guys. So, ayan guys, tapos na nakabili na tayo ng ating pagkain. Nag-McDo tayo guys. And then, dadaan muna ako ng ano kasi bibili ako ng cake. May pinapabili si Mudra and then sa market, dadaan din ako, bibili ako ng potato. So, and then after that, uuwi na ako sa bahay. So, andito tayo ngayon sa my cake guys. Ito, uh, yes, ito pala yung pinapabili niya. Hello! Kukuha tayo nito, bibili tayo niyan. Yan guys. So guys, ito yung uh, gamot ko. So, meron itong periton at saka ito yung para sa cough. Cough. At ito naman is para sa ano to?
Allergy, runny nose. Dito na. At saka ito naman is Bisolvon. Ayan, nakikita nyo naman. Ang dami. Ayan siya. So, meron pala akong ano guys. Binigyan ako ng certificate para dito sa sick leave na to. Ayan yun. Agasto na naman. Mm. So, inumin na natin. So guys, nasa bahay na ako at inumin natin yung ating gamot. Nakadami-dami. At may hindi ko pa pala napakita to. Ayan. So, kuha muna tayo ng um, spoon. So, uunahin natin to guys. Kumain na pala ako. Kakain ko lang. Hindi ko na napakita sa inyo. Kumain ako ng burger. So, unahin natin to siya. Bali, pangalawang ano to kasi ayaw ng amo ko na sabi niya gusto niya magpa-ano daw ako ulit. Kasi hindi na maalis-alis yung ubo ko at sipon. Panibago naman to guys na gamot. Ah! Matamis siya na mapait. Napapasok ka. So, next natin is yung para sa cough. Ayan. Sa nakakaalam guys, hindi ko pa pala matulon. Yung kahit ganito kaliit na tablet, dinudurog ko pa to guys. Kasi, naano na ako eh. Bata pa lang ako. Parang, ah, ilang taon ako noon, nakatulon ako ng twenty-five centavos. So, ayun. Try kong tulunin to. Ito kalaki, para di ko matulon siya. Malaki masyado. Ito para sa ano, cough, para sa ubo. Try ko tulunin. Mm-hmm.
Kailangan ko pa palang nguyain yun guys kasi hindi ko masyadong <laughs> matulog. So, next tayo. Grabe, ang dami nito. Runny nose. Ang dami guys, oh. Ang dami, oh. Huwag mo na itong paracetamol kasi. Patom, drink more water. Bisolvon. Piriton. Pares pala, ay hindi ba pala parehas to? Loratadine, runny nose. Ito muna tayo sa runny nose. Pang sa ano to guys, sa runny nose. So, inumin na natin. Ako, hindi ko to, hindi ko to matulon guys. Ay. Kahit ganito kalit, di ko na matulon. <laughs> So, kailangan natin ngat-ngatin. Try ko tulunin. Hmm. Natulon ko. <laughs> Kasi pahaba siya. So, next naman tayo is one tablet. Ito pala, one tablet per day. Yung kanina tininom ko. Tapos, itong cough, three times a day. So, one tablet ngayon lang to. Tapos, ito, every six hours. So, anong oras ngayon? eleven. twelve. one, two, three, four, five, six. So, mga seven ako iinom. Ito. So, inom muna ako ngayon. For allergy, runny nose. Ito. Inom tayo ng isa. Ayan. Inom natin yung isa, guys. Uy, dami akong iinumin na gamot. Try ko tulunin. After meal, after. So, ito naman is para sa for sputum, sabi niya. Ayan yun. Isa na lang, guys. Itong isa, itong malaki, guys, hindi ko siya inumin kasi paracetamol siya. five hundred milligram.
So, inumin natin tong isa. Itong last. Itong ano, paracetamol, pag ano lang sa fever ka. Tapos ito is Bisolvon. Para sa four sputum. Every six hours din to pala inumin. So, inumin natin guys. Puro gamot-gamot na lang. Inumin natin tong isa. Ayan. So, kahit na mga ganitong maliit guys, is matutulon ko siya. Pero yung mga ganitong kalaki, hindi ko na siya matulon. Ayan. <laughs> Ewan ko kung bakit. Kasi nga, nung bata ako, nakatulon ako ng maliit na yung twenty-five cents. Balik na natin siya. Basta tayo uminom. So, ayun lang guys. Pangalawang pa, nung yung nakaraan pala, nagpa, ano rin ako, check up din ako. So, hindi na maalis-alis yung ubo ko. Kaya, pinaano ko ulit ni Mudraw kasi yung isang doktor doon hindi magaling. Bumabalik pa rin yung ubo ko. So, yun lang guys for today's video. So, yan, meron pala, meron akong ano dito. Sick leave, pero hindi ko alam kung sa trabaho ko pa rin kasi medyo okay naman ako. Ubo ko lang talaga. So, pakita ko kay Doctor mamaya. So, yun lang guys. So, yun lang guys for today's video. Um, uso na kasi ngayon yung sakit ng ano, mga sakit ngayon. Kaya mag-ingat po kayo lagi. So, yun lang and God bless. Bye-bye.